Kahulugan ng bangko sa panaginip. Ang mga bangko sa panaginip ay kumakatawan sa pananalapi, kayamanan at seguridad. Ang mga panaginip tungkol sa mga bangko ay maaaring sumasalamin sa iyong pagnanais na makamit ang katatagan ng pananalapi, magkaroon ng isang matatag na buhay o mapagtanto ang isang mas maunlad na buhay sa pananalapi. Gayunpaman, ang simbolo ng bangko sa isang panaginip ay maaari ding kumatawan sa pag-aalala o stress na may kaugnayan sa mga bagay na pinansyal. Ang mga panaginip tungkol sa mga bangko ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan na nag-iiba depende sa mga simbolo at sitwasyon na lumilitaw sa panaginip. Mahalagang tandaan ng bawat tao ay maaari magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Gayunpaman, ang pansin sa ilang mga karakter ay maaaring makakuha ng mas malalim na pananaw sa pananalapi at mga potensyal na pagbabago. Ang bawat panaginip ay tiyak na may iba't ibang konteksto at kahulugan para sa bawat individual. Ang interpretasyon ng panaginip sa bangko ay nagpapakita ng ilang posibleng pangkalahatang kahulugan na may kaugnayan sa mga simbolo. Sa pag-unawa sa interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga bangko, manatiling kritikal at mapanimdim tungkol sa mga tunay na karanasan at damdamin sa iyong buhay. Kahit na ang interpretasyon ng panaginip ay maaaring magbigay ng kapanapanabik na mga pananaw, ang iyong mga aksyon ay makakaimpluwensya dito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa bangko. Kapag nanaginip kang makakita o makabisita sa isang bangko, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong ayusin o kontrolin ang iyong pananalapi ng mas mahusay. Kailangan mong manatiling ligtas ang iyong pera, bawasan ang mga hindi kinakailangang gastos o invest ang iyong pera para sa mas magandang kinabukasan. Kung nanaginip kang nasa loob ng isang bangko, darating ang financial comfort. Ito rin ay isang senyales na ikaw ay naghahanap ng mga paraan upang mas mahusay na pamahalaan ang iyong mga pananalapi. Isaalang-alang ang mga kumikinang na pamumuhunan o humingi ng payo mula sa isang eksperto sa pananalapi upang matulungan kang makamit ang mga layunin sa pananalapi. Ang panaginip na nasa isang bangko ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng paggawa ng isang mahalagang desisyon sa pananalapi o isaalang-alang ang mga opinyon na may kaugnayan sa pera. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na kailangan mong kumilos upang iayon ang iyong mga layunin sa pananalapi.
Samantalang, kung nakakita ka ng isang walang laman na bangko sa iyong panaginip, maaaring nangangahulugan ito na hindi ka gaanong secure sa pananalapi o nag-aalala tungkol sa iyong pinansyal na hinaharap. Maaari itong tumukoy sa mga damdamin ng kawalan ng katiyakan tungkol sa iyong katatagan sa pananalapi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bank account. Kapag nakakita ka ng isang bank account sa isang panaginip, maaari itong maglarawan ng katatagan sa pananalapi. Kung makakita ka ng mataas na balanse sa isang bank account, ito ay nagpapahiwatig ng kaunlaran ng ekonomiya. Gayunpaman, kung mababa ang balanse ng iyong account, nagpapakita ito ng mga problema sa pananalapi na nagdudulot sa iyo ng stress. Samantalang, ang isang walang laman na bank account ay maaaring magpahiwatig ng pagkawala, kawalan ng pag-asa o kakulangan sa iyong buhay pinansyal. Ito ay isang palatandaan na kailangan mong maghanap ng mga bagong solusyon o baguhin kung paano mo pinamamahalaan ang iyong pananalapi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bank card. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang bank card na nasira o nakalock, maaari itong maglarawan ng mga kahirapan sa pag-akses ng mga mapagkukunang pinansyal. Nangangahulugan din ito ng mga problema sa pamamahala ng iyong pananalapi. Sa kabilang banda, ang isang bank card na gumagana ng maayos ay maaaring magpahiwatig ng kadalian sa pamamahala ng pananalapi. Kapag gumamit ka ng credit card o debit card sa iyong panaginip, maaari itong magkaroon ng dobleng kahulugan. Sa isang banda, maaari itong magpahiwatig ng iyong pag-asa sa pananalapi at sa kabilang banda, maaari itong magpakita ng iyong pagnanais na makamit ang kalayaan sa pananalapi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tseke. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga tseke, maaari itong magpakita ng mga problema na nakabinbin pa rin. Kung makakita ka ng isang pahayag na hindi ka makakapag-cash, maaari itong magpahiwatig ng mga problema sa pananalapi. Ang mga tseke sa panaginip ay nagpapahiwatig na naghahanap ka ng mga paraan upang mas mahusay na ayusin at pamahalaan ang iyong mga pananalapi. Ang panaginip na ito ay nagpapahayag din ang iyong pagkalito tungkol sa pagpapasya kung aling mga pananalapi ang iyong gagastusin. Kung ito ay isang blankong tseke, ito ay nagpapahiwatig ng mga pinansyal na alalahanin. Nakakaramdam ka ng kawalan ng katiyakan o pag-aalala tungkol sa iyong pinansyal na hinaharap. Iminumungkahi ng panaginip na ito na kailangan mong gumawa ng mga hakbang upang matiyak ang iyong pananalapi.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga deposito. Ang mga deposito ay isang mahalagang bahagi ng interpretasyon ng panaginip sa bangko. Kung nanaginip ka tungkol sa mga deposito, maaari itong magpahiwatig ng seguridad sa pananalapi at karunungan sa pamamahala sa pananalapi. Ang mga panaginip tungkol sa mga deposito ay nangangahulugan ng pagnanais na makakuha ng kita mula sa mga pamumuhunan. Kung nanaginip ka tungkol sa pagdeposito ng pera sa isang bank account, naghahanap ka ng mga paraan upang madagdagan ang iyong kayamanan. Ang panaginip na ito ay maaari ding kumatawan sa iyong katapangan sa pagkuha ng mga panganib sa pananalapi at paggalugad ng mga bagong pagkakataon. Gayunpaman, kailangan mo rin maging maingat at maingat na isaalang-alang ang mga desisyon sa pananalapi na iyong gagawin upang hindi ka mahuli ng utang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pautang sa bangko. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang pautang sa bangko, ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa karagdagang mga mapagkukunang pinansyal. Gayunpaman, ipinapakita rin nito na isaalang-alang mo ang mga peligrosong opinyon sa pananalapi. Kung nanaginip kang makakuha ng pautang, ito ay maaaring magpahiwatig na kailangan mo ng tulong pinansyal o gusto mong madagdagan ang iyong kita. Gayunpaman, ang mga panaginip tungkol sa pagbibigay ng mga pautang ay nagmumungkahi din na maaari mong tulungan ang iba sa sektor ng pananalapi. Ang panaginip tungkol sa pagkuha ng kredito mula sa isang bangko ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng mga paraan upang mapalawak ang iyong negosyo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na meron kang mataas na ambisyon sa paggawa ng mga hakbang na kailangan mo upang makamit ang tagumpay sa pananalapi.